Ayan guys, so nandito naman ako ngayon sa Daiso guys. <laughs> Ayan, so ang dami ko lang napamili, no. Pastilan. Ayan, uwian na kasi ng Pinas. Bumili ako ng mga ganito. Ayan, oh. Ayan, so actually naghahanap ako ng gunting. Kasi magpagupit ako ng aking buhok.
Thank you for shopping at Daiso Japan. To check the prices of our items, please refer to the price charts located at the sides of the shelving.
Ayan, so saan ba banda dito yung ano?
Any Japanese
Kailangan ko kasi ito guys, oh, yung empty.
they are priced at $2.
Kasi yung CR ko, gusto ko siyang ano, laging naka-spray ng ano, tawag dito,
Enjoy about $2. And about 20%
bleach. At saka bumili ako nito para sa December 16 sa aking raffle draw.
prices in Singapore dollars.
Ayan, so kailangan to. <laughs>
Daiso.
Ito ko siya nakuha guys. Hindi siya maganda no, pero okay lang. So, hindi siya masyadong maganda. Hindi siya kagaya ng ano, ng spotlight. Hala, ang dami nito oh. Kasi papuntahin natin yung ano. Ayan, paunahin natin. Ang dami nito oh. $2, $2, $2. Tingnan nito. Ito yung sa bahay eh. Pero marami na nito sa Pinas. Biyaan mo na. Yung lights lang naman ang importante. Ayan. So, ganito kalaki yung Daiso dito sa ano, sa Dhoby Ghaut. Pero hindi ko makita dito banda yung gunting. Saan kaya? Ah, may brush. Maganda kaya yung brush nito. Bili tayo ng isang brush. Ayan, so brush. Saan pa yung gunting? Walang gunting. Pencil. Saan kaya yung brush? At gunting. Baka, ay, nandito. Excuse me. Nandito yung mga gunting. So, siya pwede. Ay, ito yung Ito ba yung panggupit ng ano, buhok? Pwede na to panggupit ng buhok, no? Standard. Ito na lang. Maganda yung kulay niya. So, ito na lang yung ano, kunin natin. Panggupit ng buhok. Pagupit ako ng buhok. So, bayad na tayo. So, ang dami-daming tinda dito. Diyos ko. So, ano. Yung books. Ay, meron dito. So, hindi. Maliit. Tama na yung binili ko. Teka lang ha. Ang dami kasi wala akong ano. Ito kaya, pwede na to. May ilang putol. Isa, apat. Apat. Pwede na to kaya. Ito na lang kaya bilhin ko, no. Ito na lang kaya kaysa dito. Uy. Kaysa dito. Ito naman ilan piraso. Ito na lang. <clears throat> Pouch. Bibili ako ng pouch. Kasi bigyan ko si Jima. Ayan. Marami siyang barya. So, ibigay natin kay Miss Jima. No? Ay, maganda naman. Hindi yun. Ito mas cute. Diba? Mas cute siya. So, ito na lang ibigay ko sa kanya. Alright. Uy, dito ako bumili ng ano, guys. Yung tawag dito. Salamin na may grade. Ito yun, oh. Dito ako bumili yung salamin ko kanina, yung nag-live ako. Tingnan natin kung... Ay, ang linaw. Pero ano, medyo nakakahilo siya. Ano pang reading? 2.5. Hanapin natin yung 2.0.
Teka. Ayan guys, so 1.0. Ayan o. 1.0, yun yung binili ko. Ang daming mga ano dito. Oh. Pila na nga tayo. Nasaan na yung counter? Cashier. Ayan, pila na tayo guys. Saan ba yung counter dito? Alright. So dito yung ating counter. Dami kong binili. Hindi kasi ako kumuha ng ano guys, oh. Ayan oh. Nahirapan tuloy ako magbitbit. Daming pila.